And his opponent in the red corner, Silky Punta!
Sa pareho.
我也我也来，我也来，我也来。
Pisa sa taas, ha? Sa taas, pisa.
Round one. Our referee in charge, Giselle Del Rosario.
Dikit ka agad. Yan, dikitan mo agad. Dikit. Tingnan mo na yung sipa. Ayan na, dikit na. Huwag kayo yumuko. Dikit ka agad. Yan o, dikit na. Yan, sige. Dikit mo. Huwag kayo yumuko, huwag kayo yumuko. Kasi ang sipa. Dikitan mo lang agad. Bigay, bigay mo agad yung ano. Bago ka dumikit. Ayun na. Atras lang, ganun lang gawin mo. Ayun na! Sige! Sige, kunin mo! Kunin mo, kunin mo sa suntok! Ayan, tingnan mo, tingnan mo. Pag sumipa, ayun na! Huwag kang mahiya. Yan, sige! Dikitan mo na kasi. Sa dikit mo siya kunin. Yan, sa dikit mo kunin. Sa dikit mo. Bawi, bawi! Na! Sige, abitat! Kunin mo sa dikit! Kunin mo. Yan! Sige! Ay, puta, umatras. Huwag mo nang atrasan.
Yawa.
Ulitin mo, ulitin mo. Dikitan mo. Ayan o, yan na! Huwag kayo yumuko!
Ulo, ulo. Tuhod.
Puto ko.
Basag, oh.
Gago, laki ng basag.
Tuhod.
Laki ng basag.
Tuhod, tuhod. Wala, mali. Tumama sa tuhod eh. Tumama sa tuhod, tumama. Tuhod eh. Tuhod, tuhod.